Nasubukan nyo na bang kumain ng ice cream na sobrang sarap? Ito mga idol, panoorin nyo. Tuturuan ko kayo. Mayroon tayong cassava starch na kalahating kilo. Yan. two kilo sugar. Yan. Tapos Bear Brand na dalawang pack na tag three hundred grams yung bawat isa. At syempre, mayroon tayong Alaska Condensed na three hundred seventy-seven grams. So ang una natin gagawin ay magpakulo tayo ng tubig. So ang sistema sa pagpakulo ko ng tubig mga idol, so hindi ko na tinatakal. Tansyahan na lang. anim na litro po yung pakukuluin natin. Ayan, kung napapansin nyo, ganyan po kadami yung anim na litro. So habang hinihintay natin yung tubig natin na pinakulo, so maglagay tayo ng gata dito na kalahati mga idol. Yung kalahati na matira dyan, yan yung pantunaw natin sa kasaba. So ayan, tutunawin na natin yung asukal natin. So mayroon palang nagsabi na bakit hindi white sugar yung ginagamit ko. So komportable po ako dito sa wash na gagamitin ko dahil nakakamura tayo at okay din naman yung ice cream natin. Okay din naman sa quality yung ice cream natin. So pwede rin naman kayong gumamit ng white sugar. So nasa sa atin na po yun kung anong asukal yung gagamitin natin. So ayan, tunawin lang natin ng maayos at pagkatapos matunaw natin yung asukal, isunod na naman natin yung condensed milk na Alaska. So yung paglagay ng Alaska mga idol sa ice cream natin, optional lang po yan. Yan. Kung gusto natin na mas malasang malasa talaga yung ice cream natin, pwede natin yung dagdagan. Gawin natin tatlo, apat. Yung gatas natin na Bear Brand, pwede natin dagdagan din yan. Nasa sa atin na po yun. Pero dahil pang business yung ginawa nating ice cream mga idol, so saktong-sakto lang talaga na kikita tayo. Pero kung gagawa tayo ng ice cream na hindi natin ibibinta, pang konsumo lang natin sa pamilya, lalong-lalo na pag may birthday, so pwede natin yung dagdagan mga idol, yung mga gatas natin, ibap, condense, ganyan. Pwede yan mga idol, kung ano pang mga pwedeng pampalasa na ilalagay natin, pwede po yan. So ayan, kung napapansin nyo, so natunaw na natin lahat yung mga ingredients, napaghalo na natin lahat dyan sa may palanggana natin na stainless. Yan, okay okay na yan. Mayroon nga pala akong nabasang comment mga idol sa mga video ko na dapat daw hindi daw hindi ko daw i-share lahat yung mga kaalaman ko sa paggawa ng ice cream at lalong-lalo na po yung recipe. So hindi po ako ganun mga idol, no. So kaya ko lamang pinapakita sa inyo ito mga idol ng paggawa ko ng ice cream dahil gusto po akong makatulong po sa mga tao pong gustong magnegosyo ng ganito pong ice cream. Dahil napakarami po talaga na mga kababayan natin na gustong-gusto po talagang matuto kung paano gumawa po ng ice cream. Lalong-lalo na po ito na pangkabuhayan, pwede natin gawin pangkabuhayan ito. So napakaganda talaga na kahit sa ganitong paraan, nakakatulong ka. So masaya po ako mga idol, no, dahil sa mga tao na nagpapasalamat sa akin dahil sa video ko nakakuha sila ng mga ideya. At nagumpisa na rin silang magnegosyo ng ganitong ice cream mga idol. So maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga idol. So ayan po mga idol, no, naluto na natin yung kasaba natin. So ganyan na po siya pagka mabuhusan na natin ng pinakulong tubig yung kasaba natin tsaka yung gata. So ayan, kung napapansin nyo, malapot na siya. Sobrang lapot na niya. So ang importante dyan mga idol, sakto talaga siya sa lapot. Hindi sobrang lapot at hindi rin malabnaw. Kung napapansin nyo yan, yan ang tamang lapot niya mga idol. Hindi tayo mahirapang haluin. Tapos, haluin lang natin ulit yung asukal na tinunaw natin kanina. Kung napapansin nyo, parang tumitigas siya. So, halu-, haluin natin ulit para lumambot siya. Tapos, yan, kung napapansin nyo, lumambot na siya. So, ilalagay na natin yan dyan sa tubo natin na may kasaba at gata. Yung niluto natin na kasaba. Yan, ilalagay na natin yan dyan. Ayan yung pinaka-ingredients natin mga idol, no? Yung nasa palanggana na stainless. So, imimix na natin siya, ganyan. Ganyan lang pag-mix. So, kapag mahalo na natin lahat ng ingredients yan mga idol, kung napapansin nyo, may tira pa sa palanggana na stainless. Pag mahalo natin yung lahat sa tubo na yan, saktong-sakto talaga siya na mapuno. Yan. Yan, kung napapansin nyo, nilalagay na natin. Ayan mga idol, punong-puno talaga siya, saktong-sakto talaga siya na mapuno. So, estimated talaga mga idol, no?
Pagkatapos niyan, paghaluin natin lahat mga ingredients, ibabad na natin yan mga idol, no, sa cart natin. Ayan yung cart natin. So, alas siyete ng gabi ngayon mga idol. So, bukas ng umaga, six thirty, papalsahin natin yan. So, ibabad lang muna natin dito yan. So, may nakaready na na dalawang tubo dyan. So, dyan ko ilalagay yung tinim-, tinimpla natin na ingredients. Yan, ibuhos lang natin yan dyan. Paghati-hatiin lang natin, ipantay natin yung dami para sabay-sabay umalsa yung ice cream natin. So marami palang nagtatanong sa akin kung saan makakabili ng mga gamit pang ice cream. So sa mga interesado po na magpagawa o bibili, so P M nyo lang ako para ma-assist ko kayo kasi mayroon akong alam na pagawaan. So ayan po mga idol, no, takpan lang natin.